Inzai, si Inzai, pre.
Oh, si Inzai yan ah. Yeah.
Sundan natin, sundan natin.
Hello po. Hello po. Ay, hello ate. Ano, si ate.
Uy! Ano?
Uy, wait lang!
Uy! Uy, ano ginagawa niyo rito?
Bakit, babe?
Alam, dito pala yung bahay mo ah.
Uy, paano niyo nalaman nandito kami? Eh, gusto daw magbabay sa iyo. Alam mo, kaya nga kami lumayo sa camp kasi gusto namin ng privacy kami-kami lang. Tapos ngayon, guguluhin niyo naman.
Uy, di naman kami nanggugulo.
So guys, ayun, kasama ko ngayon si El, ayun. Kaso, yun nga, kasi gusto kasi ni El na tumambay daw sa bahay. Kaso, kasama daw, dapat namin si Colleen. Kaso
Kaya nga eh, wala si Colleen, ba't na kasi ganun?
Eh, wala eh. Kaya nga sabi ko, wag na tong ituloy. Kasi nga, syempre dalawa lang tayo mamaya anong isipin ng ibang tao.
Baliw, girlfriend mo pupuntahan ko dun, hindi ikaw.
Kaya nga kahit na eh, syempre, dapat...
Kasi inaano yung mga iisipin na ibang tao.
Eh, sige ka bahala,
Pero Kuya Inzai, dapat may pagkain dun kasi alam mo naman natatambay ako dun eh.
Oo, sige, pagluluto ka ng girl...
Chicken.
Ina mo, ano ginagawa ng mga to?
Bago.
Uy! Ano?
Si Riddick yan. Uy, wait lang.
Uy! Uy, ano ginagawa niyo rito?
Bakit, babe?
Ano? Best friend! Nandito ka na, best friend! Si Yel! Si Yel!
Teka, uy, uy!
Pinapasok ko, best friend mo daw.
Best friend! Best friend mo kami, di ba? Pasok kayo, pasok kayo! Bahay mo to, ayaw mo pumasok. Tara na, tara, Yel, Yel!
Hi, El.
Uy,
Ano ba?
Alam, dito pala yung bahay mo ah.
Uy, paano niyo nalaman nandito kami?
Secret!
Secret na lang.
Ano ginagawa niyo dito?
Vic!
Hello.
Eh?
Ano?
Eh ano, pauwi naman na kami. Tawagin mo kasi.
Tawagin mo, Papaalam lang.
Magbababay lang.
Kuya Inzai, di ba kay Bobo yan?
Ano kay Bobo?
Anong Bobo?
Baka kay Jerome yun.
Si Bobo hanggang dito lang eh.
Matangkad si SG.
Bagay.
Hindi, sa site yun.
Eh, gusto daw magbabay sa iyo.
Nakapagbabay na siya kanina.
Ano nito, ulit-ulit eh.
Bawal ba magbabay ka na? Maano na kami, mauna na kami ah.
Uy, di ba si AJ, tapos ngayon SJ?
Ha? Uy, ano?
Kaya nga, di ba, iba-iba ako, ikaw lang eh.
Ito bumabanat din eh.
Siyempre, ikaw lang.
Hindi, paalis na kami, paalis na kami.
Oo nga, teka lang. Alam mo, kaya nga kami lumayo sa camp kasi gusto namin ng privacy kami-kami lang. Tapos ngayon, guguluhin niyo naman.
Uy, di naman kami nanggugulo.
Inzai, huwag mo nang pigilan yung nararamdaman ng isa't isa.
Hindi, teka lang. SG, ginugulo ba kayo nito mga to?
Hindi.
Hindi naman.
Oh, hindi naman eh.
Gusto daw makipag-bonding sa'yo nito.
Oo.
Banding tapos pupunta ka nang wala.
Kuya Inzai, magbabanding kayo na ito?
Oo.
Bakit?
Best friend kami yan eh.
Best friend yan oh.
Best friend, best
Ganyan sila, dikit sila, dikit.
Dikit tayo.
Dikit yan, dikit.
Oh, yun, oh,
Hindi mo na. Kinikilig din to kay Remy.
Namisa ko nito.
Hindi mo na natin kami.
Una na kami ha.
Sige, sige. Uy, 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 tatakas mo ba yung cellphone?
Bye, SJ.
Uy, uy. Umas kayo.
Puta ka na, G. Tara na.
Di naman kayo friend dun, di ba?
Eh, ewan ko. Tsaka sabi niya, gusto mo.
Kayo, ganito kayo.
Tsaka makikipag-bonding daw, tapos pupunta nang wala ako. Paano ba, ano klaseng bonding yun?
Baka ibang gustong bandingin.
Uy, SJ, sasabihan lang kita. Pag pumasok pa yung mga yun, huwag mong papasukin, babe.
Sabi best friend mo nga.
Eh, next time, pag...
Ate, huwag kayo magtitiwala sa ganun.
Oo, next time, babe. Ito sasabihin ko na lang. Pag pumasok ulit, wag niyong papasukin.
Kuya, kailangan na nilang bodyguard. Mo, dalawa lang sila dito babae, tas wala ka dito.
Hindi, yun nga, G.
Si Joshua, gusto mo?
Hindi na, para sa yun eh. Yun nga, G, kaya nga kami lumayo eh. Privacy nga eh, para lumayo kami sa kampi. Pero hindi ko alam paano nalaman to eh.
Kuya inzai, delikado sila dito.
Kaya nga eh.
Lipat na lang kayo.
Hindi, sige, pag-usapan ko. Eh, basta yun, next time ha, wag, SJ, makinig ka. Pag ano, wag mo papasukin yun. O, sige na, pumasok ka na dun. O, pasok ka na rin, babe. Uy, G. Putang ina, hindi na ako kami safe dito sa mga yun eh.
Safe dito, Kuya inzai. Wala pa si Joshua kanina eh. Di ba takot si mga ganggang kay Joshua?
Oo nga eh.
Kaya nga sinasabi ko sa'yo, dito na lang si Joshua. At least pagka nakita na si Joshua, matatakot sila kay Joshua.
Hindi nga, para nga sa'yo yun. Kaya ikaw yung gusto mong protektahan.
Kawawa yung girlfriend mo.
Hindi yan, sige, sige, pag-isipan ko na lang kung lilipat kami.
Lipat na lang tayo.
Oh, sige, sige, tara.
Hanap tayo.
Hindi na, hindi na. Kumain ka na muna dyan.
Wala tuloy yung gutom ko. May spaghetti ba?
Putik ka, sige, sige.